So ito na po mga kamamay, yung nagre-request sa love advice daw po para sa mga long distance relationship. Okay? So, mega shoutout muna sa lahat ng OFW natin na nakakapanood nitong ating mga videos na ginagawa. Mag-hi naman kayo, mag-comment naman kayo para makilala ko po kayo. Okay? So, masaya ako na kayo ay nandyan, nanonood at natutulungan. Ang akin lang, mag-comment naman kayo kung ikaw ay isang OFW na nakaka-relate sa bawat mensahe, sa lahat ng advice na aking ginagawa sa bawat video ko dito. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-comment na kayo. So, at this moment of time, mga kamamay, ang ating pag-uusapan ngayon is mga bagay na kailangan nyong gawin upang hindi matibag ang inyong pagmamahalan sa long distance relationship. So, huwag natin masyadong patagalin ito mga kamamay, at ano nga ba yung mga bagay na kailangan nyong gawin at i-apply sa inyong buhay pag-ibig kung kayo ay nasa LDR. So, number one, huwag mong hayaan na mawala ang communication. Yes, mga kamamay, yan ang tanging tulay ng bawat isa sa inyo upang hindi mawala yung nararamdaman na pag-ibig ninyo sa isa't isa. Ang hirap kasi kapag ka nasa malayo kayo tapos wala kayong contacts. Sabihin ng iba dyan, kamamay, eh bakit naman yung mga OFW nung sinaunang panahon? Yung mga OFW noon, ika nga ay walang tawag, walang cellphone, sulat lang talaga, pero nakaka-survive sila, di ba? Kung sila nga kinaya nila yung ganong setup, eh kayo pa ba ngayon na high-tech na talaga yung teknolohiya? May cellphone na, may laptop na, may iPad na, di ba? Ang dami ng paraan para makausap ninyo ang inyong mga mahal sa buhay. Kaya mga kamamay, sana huwag niyong aalisin yung communication sa pagitan ninyong dalawa. Yan ang tulay na nagdudugtong sa inyong mga damdamin upang magtagal, upang magkaintindihan, upang mapanatili ang pag-ibig at alab ng bawat isa sa inyo. Okay? Kasi kapag ka wala niyan, magkakalimutan kayo eh. Kasi kung wala niyan mga kamamay, magkakalabuan kayo. May mga usapan, may mga problemang hindi na pag-uusapan hanggang sa ito ay lumaki. Hanggang sa ito ay hindi na kayang solusyonan. Kaya hanggat hawak mo ang cellphone mo, huwag na huwag mong hahayaan na mawalan kayo ng isang komunikasyon. Lalo na kung kayo is magkaaway, magkatampuhan kayo, naku, napakahirap niyan. Kaya huwag na huwag niyong uugaliin mga kamamay na awayin ang inyong mga partner kung yan ay nasa LDR. Maraming tukso, maraming po pwedeng mangyari. Okay? Kaya iwasan nyo na awayin ang isang lalaki o ang isang babae kapag kayo ay malayo sa isa't isa. Maraming tukso, maraming panganib. Okay? Kaya huwag niyong hahayaan na mawala yung tinatawag na deep communication sa inyong dalawa.
So number 2, maging bukas palagi sa mga updates sa buhay ninyo. Tandaan niyo mga kamamay, mahalaga yung pag-uusap ninyo sa araw-araw. Ibalita ninyo kung anong nangyari, kung anong bago, kung anong balita. Napakahalaga niyan mga kamamay. Ikwento nyo kung ano yung nangyari. Especially yung mga exciting moments na nangyari talaga sa inyong maghapon o nung past weeks. Mahalaga yun mga kamamay. Para sa ganon, updated pa rin ang bawat isa sa inyo sa mga nangyayari sa inyong buhay. Napakahalaga niyan mga kamamay. Hindi yung nandiyan kayo sa Japan, hindi yung nandiyan kayo sa Riyadh, hindi yung nandiyan kayo sa UAE. Okay? Ang daming nangyayari sa araw-araw pero sa iba nyo ikinukwento. Hello? May mga partner kayo. Kailangan sa kanila nyo inire-report ang lahat, hindi sa ibang tao. Di ba? Yung iba dyan, ang nangyayari, ang nagiging usap na lang nila, ay yung kanilang mga kaibigan na ibang lahi doon sa kanilang lugar, especially dyan sa may Middle East, sa halip na yung kanilang mga asa-asawa. Huwag ganun mga kamamay. Ang kakampi nyo dyan, yung mga mahal nyo sa buhay, yung mga asawa nyo, yung mga jowa nyo. Okay? Eh, nangyayari eh, mas napapadalas na magkwento kayo sa ibang tao kaysa sa inyong mga mahal sa buhay. Okay? At natatakot pa kayo na baka malaman kung ano yung mga ginagawa ninyo sa araw-araw dyan sa abroad. Kaya yung ikwento. Tandaan nyo mga kamamay, maging behave kayo dyan. Ayusin nyo ang sarili ninyo. Yung tiwala, huwag niyong sisirain. Napakahirap niyan pagka nasira. Sinasabi ko sa inyo. Lalo kung kayo is nasa malayo. Sila, hayaan yung sirain nila yung tiwala nila sa inyo. Pero yung tiwala na meron sa inyo, huwag niyong sisirain yon. Okay? Napakahalaga niyan. Diyan kayo babasahin ng isang tao. Diyan nila kayo makikilala. Pagka sinira nyo yan, sigurado ako mga kamamay, may hawil na o may lamat na ang inyong samahan kahit saan pa yun makarating. Kaya hanggat maaari mga kamamay, sirain nyo ng lahat, huwag lamang ang tiwala ng partner ninyo. Kaya mahalaga mga kamamay na sabihin nyo yung mga nangyayari sa inyo sa araw-araw. Magkwento kayo, mag-update kayo, mahalaga yan upang hindi matibag ang inyong relasyon sa LDR. Okay? So number 3, sikapin nyo na umiwas sa tukso. Napakarami ng tukso dyan. Hindi lang dito sa Pilipinas, maging sa ibang bansa, napakarami dyan. At napakaraming mga pamilya na ang nasira, napakaraming mga relasyon na ang nasira dahil dyan sa hindi sa napigilan ng tukso, hindi napigilan ang sariling nararamdaman.
Okay? So, mga girls, especially dyan, kung kayo is nandyan mga girls sa ibang bansa, make sure alagaan nyo yung tiwala. Yung tukso, iwasan po ninyo mga kamamay. Lumayo na kayo kung alam nyo mahuhulog kayo, lumayo na kayo. Nasa sa inyo rin yun mga kamamay eh, kung bakit nagkakaganyan. Okay? Tandaan nyo mga kamamay, ang mga partner ninyo ay tapat na nagmamahal sa inyo dito sa Pilipinas. Huwag nyo sanang sirain yon. Huwag nyo sanang i-take advantage yung pagkakataon na malayo kayo sa kanila. Kung mahal nyo ang isang lalaki, kung mahal nyo ang isang babae, pahalagahan ninyo. Sapagkat sila, kung sila is nagpapahalaga sa inyong pag-ibig, pagmamahalan at tiwala, dapat sana kayo ganun din. Kaya iwasan nyo, lumayo na kayo sa tukso kung alam nyong mahuhulog kayo. Okay? Mahirap kasi eh. Napakarami ang pupwedeng mangyari dyan. Malayo kayo, hindi nila alam, at yung konsensya ang una nyong kalaban dyan. Okay? So next, mag-usap ng maayos at huwag iwasan kung may problema. Ito, napakaganda nito mga kamamay ha. Minsan kasi kapag may mga problema kayo, nahihirapan na kayong mag-usap. Umiiwas na kayo, lalo na kung ikaw yung ginawa ng kasalanan. Lalo na kung nagloko siya, tapos ikaw tapat na tapat dito sa Pilipinas. So, kausapin niyo pa rin yung lalaki. Tanungin niyo kung bakit nangyari. Pag-usapan niyo. Hindi yung basta niyo na lamang hindi papansinin tapos nasa long distance relationship pa kayo. Napakahirap niyan. Baka mamaya, yung lalaki hindi makapag-isip ng ayos, magloko. Dahil sa niloko nyo, magloloko rin siya. Lalo na't lalaki siya, nandun siya sa ibang bansa, possible mangyari yon. Kaya hanggat maaga pa mga kamamay, pag-usapan nyo ng maayos, pag-usapan nyo hanggat maaga pa, huwag niyong palakihin sapagkat habang iniiwasan nyo yung problemang yon, hindi nyo alam, nadodoble ang laki nito. Lalong lumalaki ang problema, lalong gumugulo. Kaya hanggat maaari mga kamamay, kung kayo is nagkamali, humingi kayo ng tawad. Kung kayo ay nagkamali, humingi kayo ng paumanhin. Sigurado ako kung talagang mahal kayo ng lalaki o ng babae, patatawarin kayo ng mga yan. Ang mahalaga, nagsabi kayo ng maayos, nagsabi kayo ng totoo, kaysa sa iba pa nila malalaman. Mas masakit yung sa iba pa nila malalaman yung katotohanan. Mas maganda na na sabihin mo ng maaga kung totoo o yung katotohanan sa kanya. Huwag niyong ililihim, huwag kayong magtatago kasi wala nang masasakit pa kung malalaman niya na ikaw ay naglilihim tapos siya ay hindi. Okay? Laging maging tapat, laging maging bukas, sapagkat ang lahat ng problema mga kamamay ay nasusolusyonan kung ito ay nasasabi mo ng maaga sa kanya. Hindi yung inililihim mo at sa iba pa niya malalaman. Lalong hindi niya matatanggap, lalong mas doble ang sakit kapag kaganon. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na magtagal ang inyong relasyon pagdating sa LDR relationship, pag-usapan nyo kaagad yung mga problema ninyo at huwag nyong hahayaan na iwasan ito.
So next, gumawa ng paraan para magkita naman kayo paminsan-minsan. Okay? So, alalahanin mo, 10 taon ka na dyan sa Riyadh at ni minsan hindi ka pa umuwi ng Pilipinas. Anong balak mo? May naghihintay sa'yo. May partner ka, may jowa ka, 10 taon na ring tigang. Okay, dahil sa napaka-behave niya, tinitiis niya yung mga ganong klase ng senaryo. Sana naman paminsan-minsan, kahit paminsan-minsan, once in a while, once in a blue moon, ika nga, magkita naman kayo. Para naman maramdaman niya na seryoso ka sa kanya. Para naman maramdaman niya may patutunguhan ang lahat ng nangyayari sa inyo araw-araw. Biruin mo ha, magkaiba ang inyong oras. Dyan sa Pilipinas, alas 12 ng tanghali. Tapos dito sa Middle East, sabihin na nating hating gabi. May mga ganyan eh. Magkaiba talaga yung cycle ng oras. Tapos yung lalaki dito sa Pilipinas, nagtsatsaga na habulin yung oras mo dyan para lang magkausap kayo. Yung mga ganong klaseng sakripisyo, mga kamamay, sana'y ma-appreciate nyo yon. Maliliit man yon pero napakalaki ng bagay na maitutulong yan pagdating sa inyong LDR relationship. Kaya sana mga kamamay, sikapin nyo rin na magkita kayo paminsan-minsan. Parang isang lalaki ay ganahan, parang isang lalaki ay may hinihintay sa iyo. And last, magplano ng maayos para sa hinaharap. Tandaan niyo mga kamamay, kung gusto niyo na mas mapatibay pa ang inyong relasyon pagdating sa LDR, maganda kung pinaplano ninyo ang bawat hakbang sa inyong relasyon. Kamamay, ano sinasabi mong pinaplano? Eh plano agad, hindi pa nga nakikita. Siyempre, kung kayo'y 10 taon nang magka-chat, 10 taon na kayong LDR, o sabihin na natin magjowa, umalis ka lang dahil nga sa mahirap ang buhay. So, 10 taon ka na dyan, anong edad mo na? 35 ka na dyan, pero hindi pa ka nagpapakasal. Pag-usapan nyo mabuti yan. Sabihin nyo, babe, after 2 years pa, mag-iipon lang ako dito, tapos pagbalik ko, magpapakasal na tayo, bubuo na tayo ng pamilya, gawa tayo ng bahay, at kung ano-ano pang mga plano. Mas maganda kung ganyan, pinag-iisipan, pinagpaplanuhan para sa ganon. Ang isang lalaki o yung taong naiwan dito sa Pilipinas is hindi umasa. Baka mamaya, okay, nagpaplano ka na ikaw lang. Okay, ang plano ko, mag-iipon muna ako 5 years. Pag uwi ko, saka ko papakasalan yung jowa ko. Eh, hindi mo nasabi sa kanya, hindi mo na-orient. Pag uwi mo, may kalaguyo na. Eh, sinong nakawawa? Sinong nasaktan? Sinong nawalan? Eh, di ba ikaw? Kaya mas maganda mag-usap kayo ng maayos, pagplanuhan nyo ng maayos sa mga bagay-bagay para sa ganon, maayos at plakado na nakasalansan ang lahat ng bagay sa inyong relasyon. Okay? So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, ang mga bagay na kailangan nyong gawin at i-apply sa inyong buhay pag-ibig upang hindi matibag ang inyong relasyon pagdating sa LDR. So mga kamamay, kung sa tingin mo nakatulong tong video ito, mag-comment ka naman dyan kahit na ano, ma-appreciate ko yan. So huwag niyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-like ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong ihatid sa iyo. So mahal ko po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.